Dito sa street namin, yan, mga bakanteng lote yan. Yan yung bahay na yun, walang tao yan. Ito, bakanteng lote. Yung bahay naman yun doon sa kabila, yun sa kabilang, ano yun, sa kabilang street, sa Block 5 yun. Ito naman, ano din, masyado ding matipid yan, nag-iilaw lang din yan solar. So kami, solar din, ayan yung akin. Ayan. Kasi ito yung solar ko. Tapos ayun yung isa kong kapitbahay, ayun. Nagpa-solar din siya. Kasama rin yung meron din siyang pa-Christmas light din. Ayan na solar din. Ayan. Kasi dadalawa lang kaming bahay dito yung nakapirmis talagang nakatira. Yung ibang mga bahay dito, katulad nito, wala naman nakatira dyan, saka dito. Doon sa kabila, wala rin mga nakatira dyan. So ito. Ayan kami, oh. May solar din sila. Tapos ayun pa sa may gilid, may solar din sila para maliwanag. Ayan. Nagdidilim na yung aming paligid. Nilagyan niya rin ng solar yung gilid niya para maliwanag. Ayan, ito wala rin tao to. Ayan yung aming ano, wala pa gaanong babahay. Ito, wala rin tao to. Ginawa ko ng bodega yan. Yun namang bahay doon sa kabilang ibayo naman yun. Ayun lang, magandang gabi, Pilipinas. Try mo naman mag-subscribe, mag-share. Salamat.